Mariing itinanggi ni Angillyn Gorens ang mga pahayag ni Buboy Villar sa panayam nito kay Boy Abunda noong Abril 4, 2025, kung saan iginiit ng aktor na nagbibigay siya ng 120,000 piso na sustento kada buwan para sa kanilang dalawang anak. Ayon kay Angillyn, wala umanong katotohanan ang sinabing ito ni Buboy at hinamon niya itong maglabas ng pruweba. Giit niya, "Kailan ka nagbigay ng 120,000 piso? Gusto ko i-post mo yung proof mo." Tinawag pa niyang napakasinungaling si Buboy at sinabing ginugol pa raw ng aktor ang isang linggo para isanay ang mga sasabihin sa interview para palabasin siyang sinungaling at baliw. Bukod sa isyu ng sustento, binunyag din ni Angillyn na di umano'y gumagamit noon si Buboy ng ipinagbabawal na gamot. Aniya, nagiging marahas umano ito kapag wala itong marijuana, kaya't natatakot siya na baka mahuli ang aktor lalo na noong panahon ng kampanya kontra droga ni dating Pangulong Duterte. Wala pa raw binibigay na sustento si Buboy sa loob ng isa't kalahating taon at may mga utang pa umano ito sa kanyang ina na hindi na lang ipinabayad sa aktor. Sa panayam ni Boy Abunda kay Buboy, nabanggit din niya ang tungkol sa kanyang bagong partner na si Kriza May Isay Sampiano at ang kanilang anak. Matatandaang sa isang panayam kay Angillyn noong Marso 2025, sinabi nitong wala siyang issue sa bagong relasyon ni Buboy. Gayunpaman, nababahala siya na simula nang magkaroon ito ng bagong pamilya ay tila nabawasan ang oras at atensyon ni Buboy para sa kanilang mga anak. Mas masakit para kay Angillyn na parang nabawasan na rin ang pinansyal na suporta na aniyay mas ramdam ng mga batang naiwan sa piling ng kanyang pamilya. Sa panig naman ni Buboy, iginiit niyang may napag-usapan silang arrangement noon ni Angillyn na magbibigay siya ng 60,000 piso tuwing ika-10 at ika-25 ng buwan. Ayon sa kanya, noong una ay naibibigay niya ito pero unti-unting nabawasan dahil sa paghina ng kanyang mga proyekto. Aminado siyang hindi laging kumpleto ang kanyang naibibigay at kapag kulang ay ipinapaalam niya raw ito sa magulang ni Angillyn na siyang nag-aalaga sa kanilang mga anak habang nagtatrabaho si Angillyn sa Amerika. Sa ngayon, wala pang tugon si Buboy sa mga bagong akusasyon ni Angillyn. Habang patuloy ang palitan ng paratang ng dating magkapareha, ang mga anak nila ang higit na naaapektuhan sa matinding tensyon sa pagitan ng kanilang mga magulang. Maraming netizens ang umaasang magkaayos ang dalawa para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Makatarungan ba ang hinihinging suporta ni Angillyn o sapat na ba ang paliwanag ni Buboy? I-comment ang inyong opinion sa baba. Maraming salamat sa panonood at kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos.